Okay, good morning mga idol. Update tayo dito, tayo dito sa gawa natin dito sa Pangulang. Ayan mga idol, turn over na namin sa boss namin ngayon. Ayan, may flooring na yung garahe. Bali, nag-design pala tayo dito mga idol sa ating garahe. Ano lang to, flooring lang. Tapos, nilagyan lang natin ng konting design. Ayan, ang mga bakod, may pintura na. Pare si paring Humi, nagre-retouch na lang. Ayan na yung kabuuan ng bahay. Ito nga pala mga idol, eh, nakrisikat lang natin to. Ayan ah. Krisikat lang. Andito boss namin, si Boss Henry Pangan. Ayan, ayan yung, ayan, may gamit na si boss, oh. Ah, namili na ng mga gamit. Ito yung isang kwarto natin mga idol. Ayan, may ilaw na. Ayun eh. Ah. Ah, ito yung pangalawang kwarto. Yan mga idol, yung pangalawang kwarto. May ilaw na rin yan. Yan oh. Ito yung ating dining. Maliit lang itong bahay mga idol. Yan ang ilaw niya. Ah. Ayun oh. Iba-iba pala kulay nito eh. Ang galing na. Magaling, magaling. Ito yung C R natin. Ah. Kakabit na lang dyan yung shower. Yan, may bintana na yan mga idol. Okay, punta tayo sa kusina. Yan yung kabuuan ng dining, tsaka sala. Ito naman yung hallway. Ayan, boss ko, nagpapalamig doon sa bintana. Malamig yan, boss, no?
Hmm, lakas ng hangin, no?
Malamig eh.
Natatangay ang buko, oh, no?
Ah, Boss Henry.
Ayun, oh.
Silak-silak lang, oh. Ah, tingnan natin yung gahol na gahol na ating kasama. Si Paring Hobi. Ah, pare!
Pare!
Talaga bang hindi pa mayayari?
Naku po, hindi pa kare.
Ayun, ah. Pero yayariin yan.
Kailangan eh.
Nag-ano na lang tayo, nagre-retouch, retouch. Malinis, retouch.
Kaya nga ako ano.
Ano ba?
Takpan natin ito, baka malagyan ng ano, hindi tumulo.
Hindi, wala nang dumi dyan, boss eh.
Wala na.
Wala nang dumi dyan, hindi nakakatungaw yan.
Ang daming ko.
Yung maliliit, boss, sa labgam.
Parang ano eh.
Ah.
Nangangat ako.
Ah, buksan nga pala natin yung ilaw dito sa sala. Tingnan natin ito kung ano itsura ng ilaw sa sala. Tayo dito sa may outlet. Eh, wala. Asan ang pindutan nito? Apat yata sa breaker.
Ayun. Ano yan? Nagbabago rin. Ayun, nagbabago nga rin pala. Ayun o, oh, lahat na may ilaw. Galing ah. Okay. Ito naman sa ano. Ayan, ito pala yun. Sa terrace. Yan mga idol, yung ating presikat sa terrace. Uh, ginawa lang natin ang paraan, yung uh, sobra-sobra nating tiles. Ayan, maganda ah. Pakinis yan mga idol. Ito pa oh. Yung karugtong. Ayan, mga presikat din yan mga idol. Oh, pati bakod. Kompleto rekado. Okay, hanggang dito na lang mga idol. Uh, pa-like naman kami sa Team Malasakit. At saka pa-follow naman sa Manolito de los Santos sa ating uh, Facebook page. Okay, salamat.